Bayaw niya.
Sis, oh, ang dami pang bunga dito, mangga sa bahay, oh. Yan, pumunta ka na dito. Kay baka maghihinog na. Yan, oh, ang lalaki. Ang lalaki ng manggos. Ayan. Manggos, manggos. Oh. Kadagko, oh. Kadagkuon sang mangga. Ayan, dagko. Talaga, oh, lalaki, oh. Doon sa taas, dami, oh. Kaso mura pa yan. Huli kasi siya namunga. Ano, dami. Nagtatago sa dahon.
Painggit ka ng painggit.
Ang dami nga, dami namang ano. Daming langgam.